Good afternoon guys. Okay guys, for today's vlog, ang gagawin natin, magpapalit tayo ng langis o engine oil. So, doon sa mga followers ko, tsaka sa hindi pa, yung mga naunang blinag ko ng mga langis ay sa una lang sila maganda. Hindi nila na-meet yung expectation ko, which is yung consistency. Ibig sabihin, kung ano dapat yung umpisa, kung maganda o smooth, hanggang sa dulo dapat ganun. So, ang nangyayari, yung mga nauna kong blinag na mga langis, sa unang change oil, okay. After second change oil, maganit na. Wala na, hindi na siya smooth. Parang hirap na hirap yung engine, mabigat, ganun. So ngayon, nahanap ko tong pang limang change oil ko na to guys. Ito ang ginagamit ko ngayon, Yamalube ST. So dito, from day 1 na ginamit ko to, kung ano yung consistency niya hanggang dulo, ganun yung binibigay niyang performance. So ito 2 months na to guys, bago ako nag panglimang change oil uli. So bago ko blinag to, ay sinubukan ko muna siya ng maraming beses dito sa aking motor. Disclaimer hindi ito sponsored. Sinishare ko lang. So ang bili ko dito is 335 kay Yamaha. So dito, ito yung pinakamagandang langis na ginamit ko. So ito yan guys, Yamaha Lube. Yamalube ST. Pagka may kadena, ST. Pagka automatic, yung blue core na tinatawag nila. So since ito may kadena, wet clutch. So ang gamit is ST. MA2, ayan. MB2 kasi pag mga automatic. So MA2 pagka ganito semi-automatic, yung mayroong yung wet clutch. Oo. Kasi yung dry clutch yung ano eh, yung mga automatic. So yun lang guys ang may share ko sa inyo. So far napakaganda ng performance nitong Smash dito sa engine oil na to na Yamalube. Tips lang doon lang kayo bumili sa kasa. Huwag kayo bibili sa labas para sigurado. Para iwas yung mga mga fake na product. So yan lang guys, sana may makuha na naman kayo dito. Pinaka the best na engine oil na na-try ko na. So far ito ang pinakamaganda. So pang limang change oil ko na to, Yamalube. So yun lang guys, salamat.